For today's video po guys, ang ganda ng panahon, oh, mainit. Dito sa amin, napakainit. Init dito sa amin. Silong-silong na muna tayo dito. Oh. Ito yung ano namin, bagong build. Bago. Inayos, sana maayos na. Nakapagpahinga pa rin yung number 35. Lapit ka nang makatakbo. Kulang lang kunti, tambutso. Hindi pa nabuo. Hindi pa nabuo yung kuan. Number 35. Hanggang dito lang po. Maraming salamat sa pagtanaw. Wow.